Muna muna. Ay! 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 Ay!
Ka naman nagpapapicture lang ng tao eh.
Kapal na mukha mo!
Ko-content kasi kanina kuya eh.
Hindi nga po eh, nagkaka-picture lang naman po ng tao sa kanya eh.
Ano dito ba nagbabalag kami? Ito ba kakahantay?
Kaya mo na yan, putang ina yung papapicture yan.
Aba, mga muna, putang ina mo rin!
Hindi, papapicture
Kuya, kuya,
Huwag mo akong
lang daw.
tama na, oo.
ganyanin!
Tara, tara na pare.
Ay.
Tang ina mo, ang yabang mo ah!
Kuya, manage.
Ng tao, tapos ganyan ang gagawin.
Hinahangaan ako? Walang respeto? Nag nagbibidyo kami dito tapos gaganyanin mo kami?
Kuya, kuya, tanggalin mo na.
Ha? Nagma tapos ikaw nagbibidyo ka pa! Ano gusto mo? Pera lang gusto mo? Pagpag na-trending yan?
Ah, hayaan mo na yan. Wala na yan.
Tang ina nyo ah!
Magba-viral din yan. Tingnan mo, tara pare, hayaan mo yan.
Kapal mo mga mukha nyo! Mga kapal mukha!
Tanda mo yan ginawa mo.
Okay, cheers tayo, ay. Cheers. Cheers.
Lang kayo.
Cheers!
Basta ako, hindi ako magiinom.
Oh. Ba't tayo mo mag-inom?
Ayoko nga baka babawas sa sarili ko yan.
Dak. <laughs> Basta kape, umiinom kami.
Uminom ka lang.
Oo, arte ito kanalin nito.
Uminom lang kayo dyan. Masarap nga yung alak sa
Inom na, tara na.
Kumain ka na lang.
Ayoko, kumain ako kanina.
Pang my day, my day.
Busog na ako.
Pa?
My day. Mm, cheers!
Ah, pang my day.
Ay, mabuti pa kayo. May meron, meron juwa-juwa, ganun. Pero ako, wala.
Bakit wala ka naman? Bakit wala ka na jowa?
Break na nga ako, di ba?
Cheers, cheers, my day.
Cheers, cheers, cheers!
Minsan lang naman natin, minsan lang naman natin ito ma, mag, ano, eh, mag-bonding, ayaw mo pa.
Oo nga, Annalyn.
Oo.
Gusto ko, gusto ko.
Kumain ka, ayaw, ayaw niya. Kuma, kum, kuma, ayaw niya.
Minsan na lang tayo uminom, oh. Nag-
Oh, cheers muna, cheers. Ma'am.
Sarap sana yan eh. Kaya lang, hindi ako Sarap.
Tayo mo na lang yung pagkain, pulutan na mo to.
Oo.
Pulutan na lang, tayo mo yung pulutan. Pero hindi ka masaya, masaya ka ba ngayon?
Masaya ako, siyempre.
Ha?
Masaya ako, nawawala yung boring ko sa nasa bahay.
Tubig-tubig ka lang, sigurado ka.
Oo, tubig na tubig lang.
Oo.
Tubig-tubig lang ang puta.
Tubig-tubig ka lang daw.
Alin, pwede pa picture?
Ay, wait lang po. Nagko-content lang po kami saglit.
Hindi, pa-picture lang.
Ay, wait lang po. Sag Wait lang kuya, nagko-content lang kami saglit.
Yan pare, yeah, yeah, yeah. Si Alan.
Hindi, pa-picture.
Ah, pa-picture daw muna, Annalyn.
Ay!
Hindi, idol kita eh.
Eh, kahit idol niyo po ako, hindi ako nagpapapicture mga ganyan.
Pa-picture lang daw. Hindi, ganito na lang. Ako na lang, boss.
Si kuya na lang.
Pa-picture ka na sa...
Ah, Papicture ka kuya, Jubon.
Kaya mo na yan, pasensya mo na yan, ha. Pasensya ka na. Tara. Pasok ka ng konti ron.
Hindi. Siya gusto niyan pa-picture eh.
Hindi, para nga kahit pa paano eh.
Kay Annalyn eh. Grabe naman yun. Hindi, gusto niya kasi kay Annalyn, pre.
Makita mo yan, ano ba? Tara, picture muna tayo sa may camera mo, boss.
Si Annalyn Garcia.
Oo nga, pagkatapos ko nga, para magpa-picture, di bigla ka kasi pumapasok.
Ito nga nga niya, si Annalyn.
Ba't kasi kayo namimilit? Hindi nga ako magpapapicture eh.
Kasi napapanood ko siya sa Facebook.
Hindi nga, para magpa-picture din siya, para pa-picture ka rin sa akin, para, oo, oo.
Tama na, pa-picture ka na. Ano mo na kagad ah. Oras naman eh.
Halika na, sige na, sige na, ayan oh.
Oras na. Okay, okay, okay.
Para magpa-picture na rin siya na dito. One, two, three. Oh, ayan, thank you po.
Ayun, kay Annalyn, kay Annalyn, kay Annalyn.
Salamat po.
Yan, si Annalyn. Si Annalyn.
Sige, ano pa-picture daw.
Annalyn, Annalyn,
Ano ba? Hindi nga ako magpapapicture ganyan sa'yo. Ayoko magpapicture ganyan.
Grabe naman!
Naintindihan mo na ba?
Sige na, pa-picturein mo na muna. Ay, ay, ay!
Ay!
Ay! Ay! Ay!
Ang kapal naman talaga mukha mo, no?
Grabe ka naman, nagpapapicture lang tao eh.
Kapal talaga mukha mo! Dahil ayaw ko nga magpa-picture ganyan eh!
Kawawa naman yung tao. Picture lang, oh.
Umalis ka na nga! Di ako magpapapicture ganyan sa itsura mo!
Grabe naman, oh. Picture lang eh. Mo. Grabe naman. Ba't binuhusan mo ng tubig?
Tingnan mo ako sarili ko! Nabasa lang dahil sa'yo!
Sige na kuya, ano ka muna kuya?
Picture lang eh.
Tara, tara, pare.
Tara, pare.
Sige na. Pare.
Kapal naman mukha mo!
Grabe naman yung...
Umalis
Pasensya na kuya.
Papapicture lang kami, oh.
ka na nga! Ayaw ko makikita na ganyan pagmumukha mo!
Hindi,
Grabe ka.
Kapal ng mukha mo!
Ang ina ka. Papapicture lang sa'yo eh.
Kung gusto niyo magpamilya, magpicture kayo magdamagan!
Picture lang! Ayaw mo ba ibigay?
Ay, ganun! Gusto mo bubuhusan kita ng tubig?
Tanda mo, magba-viral ka.
Di talaga!
Hindi kasi nagko-content kasi po eh. Bigla kayo nagsipasok eh.
Kapal mukha niyo, ha?
Tao ka lang din eh. Ba't mo nang binuhusan?
Kala niyo. Ay, mabuti sa kanya! Pa-picture, pa-picture ka!
Cut mo muna nga yung video na yan. Cut mo na muna yan.
Hindi na nga ako magpapapicture eh.
Sir, nagpa-picture lang naman yung tao sa'yo.
Hindi ako magpapicture! Isa ka pa? Makulit ka? Gusto mo bubuhusan kong
Hindi sa ganun.
Toy, tama na yan.
tubig na sa mukha mo?
Pasensya na kuya kasi nagko-content kasi kanina kuya eh.
Hindi nga po eh, nagkaka-picture lang naman po yung tao sa kanya eh.
Ano nito ba nagbabalag kami? Ito ba kakahantay?
Kaya mo na yun, putang ina yung
Hindi, hindi, hindi.
Aba, mga muna, putang ina mo rin!
papapicture lang. Hindi, papapicture
Kuya, kuya,
Huwag mo ako
lang sa'yo. Tara,
tama na.
ganyanin!
Oo.
pare, tara na, pare.
Ay.
Tang ina mo, ang yabang mo ha!
Kuya, manager, pa ano mo nga para matawag mo na yung manager para ano.
Bubuhos, bubuhos kayo sa tao. Gusto lang naman kayo, nahangaan nga kayo, tapos ganyan naman kayo.
Hindi, kuya, nagko-content, nagko-content lang ako kasi kuya, pwede naman oh, mag- maki-excuse muna ako sana.
Mga ugali niyo, kuya. Hindi, kasi, ba't, ba't may pagbuhos?
Wala ka na nurse ko.
Huwag naman ganun.
Hindi, pas pasensya na ako kuya pag ano, magkano po ba yung ano, nadam para ano, kahit pa paano.
Eh sa ano, sa nadamit kasi, eh, ikaw hinahangaan ka ng tao, tapos ganyan ang gagawin mo.
Hinahangaan ako? Walang respeto? Nag nagbibidyo kami dito tapos gaganyanin mo kami?
Kaya, kaya tanggalin mo na yung
Ha? Nagma tapos ikaw nagbibidyo ka pa! Ano gusto mo? Pera lang gusto mo? Pagpag na trending yan?
Hayaan mo na yan. Wala na yan.
Tang ina nyo ha!
Magba-viral din yan. Tingnan mo, tara pare, hayaan mo yan.
Kapal mo mga mukha nyo! Mga kapal mukha!
Tanda mo yung ginawa mo.
Mga makapal mukha!
Shh, tama na yan, tama na. Ay, tanggalin mo na yung lahat na yan.
Ina nyo ha?
Ba't binuhusan mo ng tubig?
Bakit ba? Bakit? Akala niyo ba hindi ako nagagalit sa mga ganyan?
Ba't, di, ba't kinakausap maayos, hindi binubuhusan mo ng tubig?
Bakit? Nagbibidyo tayo dito ah! Wala ba yung mga respeto?
Kaya mo na yan. Tara, uwi na tayo. Kat, ano na yung video na yan.
O tara na!